Yan, magluluto ako ng isang tulingan. Nabili ko aring isang tulingan ari. Luluto ko sa suka ay kalamyas. Ayan. Kumukulo na. Lalahok na natin maya-maya ang talong. Bumili ako ng talong para ilalagay ko dyan. Kalamyas ang paasim. Isang pirasong tulingan lang yan. Natin ang talong. Yan. Talong, talong. Wow, ayos. Mamaya naman isasahog natin ang, yan, ang ampalaya ay ilalagay na. Para tayo'y makakain na at gutom na ang anak ng nanay. Talaga namang lagyan pa natin ng konting asin para mas lalong masarap. Yan. Konti pa. Ayan. Maya-maya ay ating mahahango na. Ahan. Ha, ha. Luto na, luto na, luto na. Ayan. Thank you for watching. Ito ang ating sinaing na tulingan sa, I know, kalamyas, kalamyas na may talong at ampalaya. Oh. Sarap! Kain na tayo.